Ngayong araw, mga master, magpapadala tayo ng 40 pieces na lifepo4 battery, LDGREEN, mga master, brand new cells. Mula dito sa Laguna, mga master, papuntang Caloocan. Malapit lang po, mga master. At sa mga gustong umorder ng ganitong klaseng battery, PM lang po, mga master. Welcome back, mga master, magpapadala tayo ng 40 pieces na LDGREEN na battery, 32700, 3.2 volts, 6,000 mAh per cell. Sa mga gustong bumili para sa inyong mga solar setup, PM lang po kayo sa akin, mga master, dahil mayroon na po kayong free na battery holder at saka bolt-in nut. Ayan, sulit na sulit po ang ganitong klaseng battery na LDGREEN. Lalong lalo na po sa inyong mga solar setup. Napakakunat po ang ganitong klaseng battery, mga master. True rated po ito, brand new cells. Lalo-lalo na po sa mga nagdi-DIY dyan, sa mahilig gumawa o bumuo ng portable solar power generator at sa mga nagbubuo ng battery ng e-bike. Ayan, the best po ito, mga master. Napakakunat po ang ganitong klaseng battery at talagang hindi ka magsisisi dahil sa kunat ng battery ito. At talaga naman napakahaba ng buhay ng mga ganitong klaseng battery at taon naman ang bibilangin bago po ito masira, mga master. Siguro uugod-ugod na kayo bago ito masira. Charot. Ayan, mga master, mayroon pa yung free na battery holder. Ayan, ito po ay 40 pieces. 40 pieces din na battery holder na 2 holes. At syempre, mayroon din yung free na bolt in nut. 40 pieces na bolt, 40 pieces din na nut. Ayan, bilangin lang natin, mga master, para hindi tayo magkulang. At syempre, shoutout nga pala sa may-ari po ng battery nito na nag-order sa akin, kay Sir Wilner Aguilar. Shoutout po sa inyo, master. Salamat po sa inyong sulit na tiwala. At syempre, shoutout po sa aking lahat ng mga followers dyan, sa aking mga solid na viewers dyan. Maraming salamat po sa inyong solid na suporta, sa inyong pag-share sa aking mga video. Malapit na po tayo, mga master, maging 50K followers. Ayan, kung wala kayo, mga master, hindi natin maaabot ang ganitong karaming followers. Salamat po sa inyong solid na tiwala, sa inyong suporta sa aking channel na to. At sana dumami pa po tayo at maabot natin ang 100K followers, mga master. Pag umabot po tayo ng 100K followers, mga master, doon na po tayo magpapa-giveaway. Ayan, abang-abang lang po, mga master, at sana maabot natin ang 100K followers. Abangan nyo yan, mga master, dahil sa inyong solid na suporta sa akin, mayroon tayong pag-giveaway niya, mga master, pag naabot talaga natin yung 100K followers. Kaya ngayon pa lang, mga master, nagpapasalamat po ako sa inyong mga solid na suporta, sa inyong pag-share ng aking video. Ayan, pagla-like, ayan, salamat po sa inyong solid na suporta, mga master. Ayan, mga master, tapos na tayong mag-prepare. Pagdating doon sa LBC, ibabalot yan ng maayos ng bubble wrap at saka kanilang karton. Maraming salamat sa inyong solid na panonood dyan. Paki-like and share ng ating video. Hanggang sa muli, mga ka-DIY.